Mga dapat mong malaman tungkol sa S S S Retirement Benefits. Marami ang nagsasabi na last five years na lang daw ang gagamitin sa computation ng retirement pension o kaya ay ten years lang daw pwede nang itigil ang inyong monthly contribution. So ano ba talaga ang tama? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Una sa lahat, ang mga dapat mong i-consider para makareceive ng monthly retirement pension sa S S S. Unang-una, dapat at least mayroon kang one hundred twenty monthly contributions bago ka mag-retire. Number two, dapat nasa retirement age ka na o sixty years old. And number three, dapat separated ka na rin sa trabaho o self-employment. Ang one hundred twenty months of contributions ay ang minimum na requirements para matanggap ang buwanang retirement pension. Pero kapag tumigil tayo sa pagko-contribute pagkatapos ng one hundred twenty contributions ay makakatanggap ka pa rin pero hindi na kalakihan ang matatanggap ng iyong pensyon. Mas malaki at mas maraming hulog, mas mataas ang makukuha mong pensyon dahil ang basehan ng iyong matatanggap na pensyon ay hindi lang base sa last five years, kundi base sa laki ng amount at, at dami ng nai-contribute mo sa S S S. Kung more than sixty years old na at hindi ka umabot sa minimum na monthly contribution. Halimbawa, naka one hundred contributions ka lang. Maaari pa bang bayaran ng kulang na twenty monthly contributions para ma-qualify agad sa retirement pension? Ang sagot dyan ay yes, po pwede. Pero hindi ito pwedeng bayaran ng isang bagsakan lang. Kailangan pa rin natin hintayin na lumipas ang mga buwan ng binabayarang contribution. O ibig sabihin, mag-iintay ka pa rin ng twenty months bago ka mapasama sa monthly pension. At i-consider ang semester of the last payment para makapag-file ng retirement benefits. Or kung hindi ka na makapag-intay ng another twenty more months para sa iyong pensyon, may matatanggap ka pa ring lump sum. Kahit above sixty or sixty-five years old na mandatory retirement age ay maaari pa rin ituloy ang paghuhulog para makaabot ng required na one hundred twenty monthly contributions at ma-qualify sa pensyon. So, paano naman kung sixty years old ka na at nagtatrabaho ka pa? Hindi ka pa qualified mag-file ng retirement dahil ikaw pa rin ay active member ng S S S at kakaltasan ka pa rin sa iyong sweldo para sa contribution sa S S S. Kapag dumating ka na ng sixty-five years old, employed ka man or not employed, pwede ka na mag-file ng retirement dahil yan ang mandatory retirement age sa S S S. Mayroon na rin tayong video kung paano pataasin ang iyong monthly pension at ilalagay ko rin yan sa link sa description. So, meron bang early retirement sa S S S? Yes, meron din. Para lang sa mga mineworkers at racehorse jockey dahil risky ang kanilang nature ng trabaho. Ang retirement ng racehorse jockey ay fifty-five years old at sixty naman sa kanilang compulsory retirement, samantalang fifty years old naman para sa mga mineworkers at sixty naman ang kanilang compulsory retirement. So ano naman ang eighteen months advance pension ng S S S? Ito ay para makuha in advance ang eighteen months na halaga ng monthly pension. Makukuha nila ito sa lump sum amount. So ibig sabihin, wala munang matatanggap na pensyon sa unang eighteen months dahil matatanggap na ito in advance at makakatanggap lang ulit ng lifetime monthly pension simula sa ika nineteenth month. Ano naman ang dependents pension ng S S S? Ito naman ay para sa mga anak na retiree pensioners at makakatanggap ng ten percent ng monthly pension o two hundred fifty pesos kada anak alinman ang mas mataas. Ang mga dependents ay dapat below twenty-one years old, legitimate, legitimated, legally adopted, and illegitimate children. So, unmarried and not gainfully employed ang panghuli. So, susunod naman ay bakit nasuspended ang pensyon kapag nagkaroon ulit sila ng trabaho. Kung wala ka pang sixty-five years old, ang pensioners ay matitigil muna ang kanyang pensyon dahil kailangan mag-contribute muli as an employed S S S member. At ang nadagdag na contribution ay maisasama sa pagre-recompute ng kanyang retirement benefits kapag umabot siya ng sixty-five years old. So, paano naman tayo magpa-file ng retirement benefits? So, meron tayong dalawang paraan. Una, mag-apply online gamit ang inyong S S S account. So, pwede lang ito kung nakapag-submit ka na ng mga original documents sa S S S. Number two, over the counter. So, pwede tayo magpunta sa kahit saang S S S branch at mag-apply. Dalhin lang ang inyong mga original documents at magdala ng I D. Number three, dapat mayroon kang bank account para doon ilalagay ang iyong monthly pension. Kung wala pa, pwede namang humingi ng tulong sa S S S katulad ng U M I D A T M card. Pwede po yan as bank account. Okay? Summary natin. Siguraduhin may one hundred twenty monthly contributions at makikita nyo ito sa inyong account na my dot S S S. Kung hindi umabot sa one hundred twenty contributions, walang buwan ng pensyon pero may matatanggap na lump sum.
Dapat ay nasa sapat na edad na rin. So sixty years old ang retirement age at sixty-five years old naman ang compulsory retirement. Except yan sa mga nagtatrabaho na katulad ng mga minero at hinete ng kabayo. At kung sixty years old ka na, ay dapat separated ka na sa trabaho. Mas malaki at mas maraming hulog, mas mataas ang amount ng retirement benefits. At bago mag-file ng kahit anong benepisyo, ugaliing i-check kung accurate ba ang inyong records o updated. So upang maging walang problema sa huli at sa filing ng application. May mga videos din po tayo tungkol sa S S S at pwede nyong panoorin anytime. Lahat ng tutorials ng S S S ay sama-sama sa isang playlist kaya pwede nyong piliin para hindi na kayo mahirapan pang maghanap at piliin nyo lang ang gusto nyong panoorin. Hanggang dito na lamang at maraming maraming salamat po sa panonood. Huwag nyo lang kakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.